Isang ano eh, bato eh, sasal. Isang, isang ano lang yan kukunin nila.
Go.
<clears throat>
Go, ma'am, go. Sige lang, ma'am.
Grabe.
Ano ba yan? Walang takot tong mga batang to. Hala!
Kuya Mar, wag mo na i-forward kasi nakakatakot tong ano eh. Wag ah.
Umurong, hindi nga siya pumutok to eh.
Hindi, Kuya Mar, wag, wag ka lumapit. Nakakatakot eh.
Ayan oh, may, may hawak siyang bato. Pagka umano ka, babatuhin ka niya. Tinan mo. Ano, salamin na basag oh, ang hawak. Ah, ano
Seryoso ba?
Videohan niyo, videohan niyo.
yun, gulong niyan.
Eto, Kuya Mar.
Binibidyan, Ma'am Kish.
Yan.
May hawak siyang ano, yung...
Naku, baka makita niya ako nagvi-video.
Ano, oo, ano ba ba? Babatuhin tayo. Ano ba yan?
Oh, see what? Ah! Oh.
Dali, dali, abulin mo to. Ah, siguro yung dito natin ang susumbong.
Mm-mm. Grabe.